Hello, what's up mga tol? Nag-uulam ba kayo ng ganito na kapag bumili nga kayo ng tilapia ay hindi nyo nga itinatapon yung mga laman loob nito? Ako nga ay hindi ko nga itinatapon to mga tol, lalo na't kapag nakita ko nga malinis yung mga bituka at laman loob nito. Tinatanggal ko nga lang dito yung apdo at nilalagay ko nga lang sa isang lagayan. At dahil nga lulutuin ko nga ito na pinapaitang laman loob ng tilapia, kaya kapag bumili nga kayo ng tilapia mga tol at nakita nyo malinis ang bituka at laman loob nito, ay pwede nyo ring lutuin na ganito. At sakto nga rin ito pang pulutan kapag magiinom nga kayo. Kaya tara mga tol, magluto tayo ng pinapaitang laman loob ng tilapia. Let's go! Hello, what's up kakabsat na nakarurat? For today's video nga ito at nakabili nga kami dito ng tilapia. Dahil nga may naglilibot kanina kaya napabili na nga kami dahil mura nga. At ito nga't dali-dali ko nga itong nilinisan at nang makita ko nga itong laman loob nito ay malinis ay inipon ko nga ito. Tinatanggal ko nga lang itong apdo nito at iipunin ko nga at lalagay ko nga muna sa isang lagayan. At nang matapos ko nga linisan lahat ng isda at naipon ko na nga yung mga laman loob nito ay hinugasan ko na nga rin. Dahil nga lulutuin ko nga ito at masarap nga din ito isabay sa kanin. At lulutuin ko nga ito na pinapaitang laman loob ng tilapia. At sakto nga rin masarap nga ito dahil nga may kasamang mga itlog ng tilapia mga tol. Kaya nga nung mahugasan ko ng mabuting mga laman loob ng tilapia mga tol ay nagpitpit na nga ako dito ng luya. At pagkatapos ay hinihiwa-hiwa ko na nga rin ng medyo maliliit. At itatabi ko nga lang muna ito at mag-i-slice nga muna ako dito ng isang pirasong sibuyas. At nang maihanda ko nga itong luya at sibuyas ay nagpainit na nga din ako dito ng kawali. At lalagyan ko na nga rin ito ng mantika at mag-uumpisa na nga tayo dito maggisa. At nang mainit na nga yung mantika ay nilagay ko na nga agad itong luya. At hahalu-haluin nga lang ito ng kaunti hanggang sa maluto nga itong luya. At kapag nakikita nyo nga medyo luto na nga itong luya ay pwede na nga nating ilagay itong sibuyas. At halu-haluin nga lang natin ng kaunti hanggang sa maluto nga ng kaunti itong sibuyas. At kapag makita nyo nga medyo luto na nga itong mga sibuyas at luya ay pwede na nga natin itong lagyan ng tubig. At nilagyan ko nga lang ito ng kalahating basong tubig mga tol. Depende na nga lang din dyan kung gaano kadami yung laman loob ng tilapia nyo sa ilalagay nyong tubig mga tol. At kapag nalagyan nyo naman na ng tubig, ititimplahan nyo na nga ito ng mga pampalasa. At halu-haluin nga lang ito ng kaunti hanggang sa matunaw nga itong mga nilagay nating mga pampalasa. At aantayin na nga lang natin dyan kumulo. At kapag kumukulo na nga ito ay pwede na nga natin ilagay yung mga naipon natin kanina mga laman loob ng isda. At hahaluin nga lang muna natin yan ng kaunti at tatakpan nga lang saglit para maluto. At makalipas nga ng isang minuto ay buksan na nga natin ito at huwag nang pakukuluan ng mabuti, baka madurog nga yung bituka ng isda. At eto nga't luto na nga ang ating pinapaitang laman loob ng isda mga tol. At pinatay ko na nga din dyan yung apoy ng kalan at baka ma-overcook nga ito. Pagkatapos ay inilagay ko na nga rin ito sa isang lalagyan at ready to serve na nga ito. At nang matapos ko ang lutuin yung pinapaitang laman loob ng isda ay pinirito ko na nga rin itong tilapia. At habang nagpipirito nga ako ay naghanda na nga rin ako dito ng sausawan. At ilang saglit nga lang dyan at hindi na nga nagtagal ay napirito ko na nga lahat ng tilapia. At lalagyan ko na nga lang din ng tubig itong mga naipon kong hasang ng tilapia dahil nga pang-ulam ito ng mga Aso at pusa. At lulutuin nga lang ito at papakuluan nga lang ito saglit. At ito nga't luto na nga yung panggabihan natin ngayon for today's video, mga tol. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga tol, kain tayo. At masarap nga ditong kumain kapag sama-sama at sabay-sabay kayong kumain ng pamilya mo. At hanggang dito na nga lang at dito ko na nga lang din muna tatapusin ang mga kaganapan for today's video, mga tol. Magandang gabi sa inyong lahat. Salamat sa inyong panonood.